Votes sell for about one thousand pesos per candidate in Metro Manila.
Laban sa mga rice smugglers. Pinsalang nagagawa ng ilang mga minahan sa mga kabundukan. Mga gobernador, congressman at mayors na sangkot sa droga. Putok ng mga baril, sinabitan ng mga karatula at pinatay.
Paano kaming kinabukasan ng bayan kung sinisira ng irresponsableng pagmimina ang kalikasan at kabuhayan ng mga masisipag na magulang at kapatid na mas pinipili na magbanat ng buto kaysa magbenta ng droga, laganap, sirang pamilya at pangarap? Huwag tayong bumoto sa taong may kaugnayan sa droga at responsableng pagmimina.
Ano ba rason ng pagbagal ng pagbabago rito? Gusto ko sana punahin ang kaso baka masabihan sensitibo. Oo na, ako na yung mahilig na mga alam, pero baka pagkilos ko minsan na masimula ng paghinto sa pagpatay ng mga taong walang laban. Lantarang pag-aasa sa yaman ng kalikasan, boto makapangyarihan, pinipresyuhan lang na sa atin ang kakayahang ito ay matuldukan. Magsimula!
Kailangan ng pera, lalo na yung mga mahirap, madali mabibili.
Dalawang bilyong pisong halaga ng smuggled na bigas.
Governor at mayor, sila mismo ay mayroong pagmamayari sa mga minahan.
Ako'y kinakabahan at meron lang konting kutob. Tulong ba yan o baka utang na loob? Kung ganon, wag na at baka pagdating ng panahon magiging utang na bigla ang mga kusa lang ngayon. Boto, bilhin mo, tanong mo, magkano, seryoso, libo, para saan, sa pwesto, barya, kapalit ng kinabukasan, iba ka. Doon ka hindi nababayaran ng kaluluwa.
Marami ang naghahangad ng pagbabago, ngunit marami din ang bumibili ng boto sa dinami-dami ng problema sa ating bayan. Mas marami ang mga namamatay na tao na walang kalaban-laban. Pinagtuunan ba ng pansin ng mga nasa itaas? Bahala na ang itaas. Ang halaga ng pagkatao ay wala yang katumbas. Kailangan pa bang gawing illegal ang bigas? Parang hindi na, nasan ang hustisya? Di mabilang ang nakakalbong bundok dahil sa pagmimina. Maraming nangyayaring di nyo lamang nakikita.
Huwag natin ayusin ang hindi naman sira. Huwag natin ayusin ang hindi naman sira. Huwag natin ayusin ang hindi naman sira. Huwag natin ayusin ang hindi naman sira.